Hello. Hello. Isang maganda at mapayapang araw sa inyong lahat, madlang people. Ayan. Muli pong sumasa inyo ang Tholits T V Vlog. Ayan. Opo mga idol, sa hindi po inaasahang pangyayari ay bigla kaming pinauuwi ng aming yarda. Opo. Dahil nga sa ilang araw na rin kaming nakatambay at wala kaming ginagawa, walang hukay dahil naghihintay kami ng panibagong improvement sa project. Eh, ayan, pinauwi kami ng yarda, madlang people. At pag ganun-ganun lang ay pinauuwi na nila kami dahil siyempre tapos na yung trabaho, kaya doon tambak muna kami sa aming yarda. Uh, ano bang tawag sa yarda? Uh, barracks, parang ganun. O, sa ibang katawagan ay yarda. Doon sa yarda namin mga idol, doon namin nilalagay yung mga makinarya namin pagkatapos ng project. Iniuuwi doon, doon ginagawa kung may mga sira, doon pinipinturahan, ganun. <clears throat> Yung mga yung mga truck namin, doon sila pumaparada. Tapos yung Yung ibang mga kasama ko sa trabaho, doon sila umuuwi, doon sila nakatira, ganun. Kaya ang tawag sa kanila ay stay in. Yan. Ako po naman kasi mga idol ay stay out dahil nga taga rito lang naman ako sa syudad, taga Pasig ako, tapos nasa Makati lang naman yung aming trabaho. So uwian ako, stay out. Opo, ganun na nga. Kaya naman samahan nyo muna ako at pupunta tayo sa aming yarda at igagala ko kayo dun sa aming sa aming yarda. Yung sa lagayan namin ng aming mga gamit pagkakatapos ng mga trabaho namin. Ayan. Tara mga idol, kunting rides lang ito. Kasi buhat dito eh nasa mga dalawang kilometro lamang ang layo nung yarda namin. Kasi nasa looban lang din naman yun ng Makati. Okay, tuloy na, tuloy, tuloy lang tayo mga idol papunta sa aming yarda. Ayan.
Ayan mga idol, kumakanan tayo ng Buendia. Opo. Uh, mas kilala rin ito sa katawagan na Gil Puyat. Ayan, itong kalsada na to. Kaya malapit lang tayo. Buhat dito mga idol, eh, mga ilang minutong takbo lamang at darating na tayo sa aming munting yarda. Igagala at iiikot at ipapasyal ko kayo doon sa aming tambakan ng mga mga gamit, ng mga makinarya. Opo. Ayan. Tara, tuloy-tuloy lang tayo mga idol. Along Gil Puyat tayo ngayon. At lalampasan natin ang Pasong Tamo. Pagkatapos noon, bago dumating ng release ng train. Opo, kung pamilyar kayo sa lugar. Bago dumating sa release ng train, saktong release ng train eh, kaka kakanan tayo pa balik ng Malugay at ando na tayo sa sa lugar naman na pupuntahan natin. Ayan.
Ayan mga idol, uh, lumalapit na tayo sa kanto ng Ayala at ng Buendia. Opo. Yung nasa gawing harapan natin eh Ayala Avenue. Ayan. Pagka kung maliwa kayo dyan mga idol, yan eh papunta na ng Ayala Center. Ayan. Tuloy-tuloy lang tayo at sa bandang una-unahan naman eh nandun yung Pasong Tamo. At makalampas naman ng Pasong Tamo mga idol eh halos nandun na tayo sa ating pupuntahan. Tuloy-tuloy lang po tayo mga idol. Ayan. <clears throat> Ayan mga idol, kakanan na tayo dito papuntang Malugay. Kung diniretso naman natin yun, papunta na yun ng Taft Avenue. Ayan, opo, Taft Avenue na. <laughs> Ngayon, dito naman tayo sa Malugay Street. Dito tayo sa Malugay Street ngayon mga idol. Ilang ilang sandali na lang at andyan na yung aming yarda. Opo. Malapit na malapit na. Kapirasong kapiraso na lamang. Ayan. Ang amin pong yarda eh <clears throat> along Malugay Street. Na, napapagitana siya ng dalawang matataas na building na Abida. Tsaka nasa harapan niya yung San Antonio Residence. Ayan. Nandito na tayo mga idol. Hayaan yung iikot ko kayo rito sa yarda namin o sa lagayan namin ng mga gamit.
Yung aming mga makinarya, yan, ganun. Tara, pasok kayo mga idol sa aming munting yarda. At mag-ikot-ikot tayo dito ngayon. Sa mga susunod na araw mga idol, eh, ito yung ating pansamantalang magiging tirahan hanggat hindi tayo hanggat hindi eh, bumabalik yung ano, yung operation sa ating paghuhukay. Opo. Dito tayo mamamalagi dahil dito tayo ipinadala hanggang sa magbalik trabaho ulit sa paghuhukay natin. Ayan. Alam nyo mga idol, <clears throat> sa tuwing matatapos ang paghuhukay namin at wala kaming ginagawa, dito kami pumapasok. Opo, dito kami nagpipirmi. Ang tawag sa amin dito eh ano, tik-tikalawang pagka wala kaming ginagawa kasi kung saan kami maharap ng mga backhoe o truck, yan, patik-tik-tik-tik kami ng kalawang doon. Pero okay lang naman, ganun talaga ang trabaho sa construction mga idol. Pagkayari ng trabaho sa construction, pag natapos yung ginagawa nyo, naturalmente lang na uuwi muna kayo. Ayan. Pagka wala ka na kaming ginagawa, dito kami. Ayan, kagaya nitong truck na to mga idol. <clears throat> Sa mga susunod na araw, eh, yan ang ating haharapin. Na tutulong-tulong tayo dyan. Ano yung pwede nating maitulong. Tara mga idol, eh, ikot-ikot tayo sandali para makita nyo naman yung iba pang mga kagamitan na nandirito. Ayan. Ayan. Dahil sa tumatanghali na mga idol, nakaready na yung aming mga driver o yung mga truck namin para sa kanilang biyahe. Opo. Pupunta sila ron sa ibang trabaho namin o ibang project para mag-haul out ng lupa. Opo. Araw lang ang biyahe nila mga idol. Kagaya rin naman namin na araw lang din ang trabaho. Dati nung mga nakaraang panahon, araw-gabi ang operasyon namin mga idol. Pero buhat nung mag-pandemic na maraming ipinagbawal, naging araw lang ang trabaho at naging araw rin lang ang biyahe. Ayan.
Ito yung iba pa naming mga backhoe. Backhoe at truck mga idol na nakabagak o kumbaga ay under repair. Kaya <clears throat> pagka naiuwi yung mga gamit dito, yan eh ginagawa ng aming mga mekaniko. Uh, yung mga, mga mekaniko namin dito eh sila ang nag-aasikaso niyan. Sasabihin mo lang siyempre kung ano yung mga nararamdaman mo. Parang tao lang mga idol. Sasabihin mo kung ano yung nararamdaman mo at <clears throat> bibigyan naman nila ng karampatang solusyon. Minsan tama, minsan medyo malayo. So, kailangan lang nilang lapatan ng panibagong solusyon. Ganun lamang mga idol. Kaya, uh, ito namang mahabang ito eh bagong bili lang ito mga idol. Ito eh, ito yung tinatawag na long arm. Opo, long arm. Eh, sasalpak sana yan kaso hindi pa nila, hindi, wala pa silang panahon para ikabit yan. Tara mga idol, dito naman tayo sa bandang kabila. Ayan. <clears throat> Sa totoo lang naman mga idol, wala kayong makikita rito kundi puro mga sira. Opo, lahat yan nakaparada na yan. Mga backhoe namin. Mga sira. Sira. Ayan, sira. Ayan. Apat yan, kaya ah, bali lima yung nakaparada na yan, kaya limang sira. Ayan. Pero yung mga makinarya na yan mga idol nung araw, eh napakagigilas niyang mga yan. Kasi yan yung mga ginagamit namin. Kaya ito naman mga idol, ito yung <laughs> ito yung tinatawag na flatbed trailer. Yang kulay green na yan. Siya namin ginagamit sa paglilipat naman ng aming mga makinarya. Opo. Sa sa sobrang tagal ng nakabagak ng mga makinarya namin, eh mga naglakihan na yung mga alaga nilang manok. Ginawa na ng mga kulungan ng kanilang mga alaga. Opo. Eh, itong mga backhoe na to, mga ilang pung taon na itong nakabagak dito. Ayan. Kaya yan, o, tingnan nyo, malalaki na yung mga alaga nila. Patong-patong na. May inahin, may sisiw.
Marami na rin ditong mga lumaking mga hayop mga idol. Siyempre, dagdag libangan din ng mga nakatira dito, pambawas inip. Kasi <clears throat> karamihan ng mga kasama ko mga idol eh mga taga-probinsya. Bandang Nueva Ecija, bandang Rizal. Yan, meron ding taga Laguna. Ako lamang yung bukod tanging taga rito lang din sa syudad. Kaya naman tuwing pakakayari ng trabaho, tuwing hapon, dahil may service naman tayo, eh nakakauwi-uwi tayo mga idol. Kaya ikot-ikot pa tayo mga idol sa lugar na to. Silip-silipin natin yung iba pang mga pwedeng masilip-silip dito. Ayan. Ayan. Halos naikot na natin yung buong kabuuan mga idol. Dahil sadyang maliit lang naman talaga itong aming yarda. Kaya maliit lamang din ang yung iikutan. Ayan. <clears throat> Tayo-tayo lang tayo rito, magpapalipas ng oras hanggang sa tutulong-tulong ng konti hanggang sa dumating yung oras na pwede na tayong umuwi. Ayan. Sa mga bago pa po lamang nakabisita o nanonood po naman ng ating video, ay pasupport na lamang po mga idol ng akin po namang munting channel na Tholits T V Vlog. Opo, ayan. Malaking tulong po naman para sa ikaunlad, sa ikauunlad po naman ng aking channel ang inyo po namang pagsuporta. Ayan. <clears throat> Maraming salamat po mga idol. Hanggang sa muli. Ayan.